Tayo ay naglalakad. Lalakad papuntang ano. Hindi alam, charing. Tingnan nyo yung school. Sayang, oh. School daw yan, oh. Sinarado na. Doon yun, hanggang doon. May, iyo, what's that? Nabasa yung aking pants. Hindi ako nakapag putso. <laughs> Nag-slippers lang ako. Pagkalitan ako nito. Yung pang ano ko, hindi ko <laughs> yung dami, basta secret. Pinutol yung ano, oh, malalaking puno dyan. Bakit kaya? Sayang, 'di ba? Pero grabe yung mga puno dito. Oh, ang lalaki, oh. Dami. Maglalakad tayo. Pupunta po tayong Koen. Kasi last time nagpunta akong Koen, hindi ko siya nalibot. Tapos, titingnan ko din baka mamaya may sakura na. May sakura. Oh my God! It's raining na. <laughs> Daming arte eh, no? Girl Scout tayo. May payong tayo. Japan-Japan yarn. May payong tayo. O siya. Ang laki ng school, oh. Sayang. Sinarado na daw yan kasi ano. Wala na bang estudyante. Sobrang laki. Sayang. Lo, ang daming tulip. Uy, may mga garden, oh. Nogyo? Nogyo farming pala yan. Ay. Tingnan niyo, ang daming tulips, oh. Ayun na, nakahilera na dilaw. Ah, saan ang payong ko? Yan, tulips yan. Ano kaya yung nandoon sa dulo? Malapit na ako sa Koen. Pababa po siya. Ay, parang wala pang sakura. Uy, ang daming tulip, oh. Ayan, oh. Yan, oh, nakikita niyo. Tulip po yan. Oh my God, may pula. Charing. <laughs> May pulang kumukutitap. Ano kayang ibig sabihin yan? Hindi natin alam. Kita ng ating paa. Tingnan niyo, oh. Sobrang laki. Yan yung Koen, oh. Oh. Kalsada pala yan. <laughs> Yan yung Koen, oh. Doon may playground.
Lalampas tayo ng koen. Uy, meron na nga! Oh my God! Hala! Namiming pink-pink na ng kaunti. Meron na nga sakura doon, oh, sa dulo doon, oh. Oh, basahan nyo yan. Kanji, kanji, kanji. Yomikatta. Yominai. Basta yun na yun. Di ako marunong magbasa. <laughs> Charot. <laughs> Konti lang yung alam kong basahin na kanji. Ay, gusto kong ikutin muna dito. Pwede pala siyang, tingnan niyo dyan, oh. Ang lawak, oh. Football ano siguro to. Sobrang linis, oh. Ang lawak. Sige ne, ang ganda. Sobrang clean. Kirei. Koen sa ko. Mamaya pupunta ako doon sa may ano, sakura na yun na mapink-pink. Titingnan ko dito kung anong meron dito. Ah, may vending machine. Tsaka, ano lang meron dyan? Parang nasa ano na ako, ah. Wala ka man lang makikitang tao. Nani kore? Sore. Ah, may yellow pa konti, oh. Wala na. Ano na lang dito. Ay, Diyos ko, wag naman sana ako makasalubong ng kuma, ano? Ano na lang siya, parang basta ang laki. Babalik tayo. Pupunta tayong doon sa baba na parang, ano eh, kinakabahan ako. <laughs> Baka mamaya makasalubong ako ng kuma. Patay tayo dyan, day. Malapa tayo ng di oras, day. Kay gala ka, day. Sige. Paspasan natin, day. Paspasan natin ang lakad, day. Oh my God. <laughs> Takot na. Basta, oh, may sakura na doon, oh. May sakura na siya ng kaunti. Magpink-pink na siya doon, ah. Na. Mapink-pink na. Nasa dulo. Kaso ang layo naman nun. Tutuntunin ko pa doon. Ganda dyan, oh. Oh. Kita niyo yan siyang. Dyan sa baba, maganda din dyan. Siguro pag nabuhay na yung mga ano. Di na ako bababa doon. Sinilip ko lang talaga kung may sakura na. Bye!